Hello po mga Lodi, good evening. Miyerkules Santo na yon. So, position na yon. Madaming puon. Papasok yan isa-isa sa simbahan. <laughs> So, yan. Ayun, nagmumove na. Nagdadasal po sa SPPC po. Ayan. Oh Michael! Ano? Hinihintay tayo. Ate! Ayan. Sa kay Ate Alay tayo ha. Ah, naalala ko. Michael. Bubuksan lang yan. Ata.
Picture ka?
Video lang po.
Sino ba susunod?
Ah, sa kay Lolo Ayong tayo. Yan. Michael. Ate. Wala. Hintay-hintay lang tayo. Kikupo lang ako. Video lang.
Huwag mo pakita.
Okay.
Eh, ikaw muna.
Ano to?
14. Ayan to. Mga lodi. Excuse me. Okay.
Hindi ako natutulog eh. Kawawa si
Ah, amoy usok. Tita Amy, naiwan tayo sa bisita ka. Kun. Sama?
Ano? Meron ganon. Yung mga ganon. Nakaganon pa si Jenny. Nakakaawa.
Ah, ay nako. Teka lang.
Mga Lodi, Tita Emmy. Tita Emmy, nag-stay tayo sa bisita kahapon.
Oo nga eh. Asan siya daddy mo?
Hindi.
Hindi na sumama? Ha?
Dadaan na lang ako kasi antok na ako.
Ay, dadaan ka na. Sige, basta ka na. Ay, ayaw! Ano yung cake mo?
Naiwan.
Wala ka ng banyo.
Opo, hindi na ako sasama pauwi, pabalik, papuntang San Isidro pala.
Kasi daddy mo ngayon, umuwi na.
Hindi, nag-wait lang.
Oh, layo na ako tao. Ha? Hindi sila pinapasok. Ayun na yun. Malayo, ayun na, may naog na naman. Ayun na, may naog na. Tapos may ikot. Ayun yun. Pinapasok. Ba't? Parang gano'n sa Baliwag.
Para itong baliwag.
Sa Baliwag, gano'n, umiikot.
Umiikot lang kasi. Aw. Tita Emmy, ayan, nakita ko. Ito yung mga puon.
Uwi ka na, si Jeremy, natutulog din, umuwi.
Opo, tulog na.
Oo, nahapo.
Baka dadaan na ako mamaya. So, medyo hindi ako makakapunta sa San Isidro, masikip.
Malayo.
So, sa Friday, gagawa tayong plano. Uwi na lang tayo. Kay Lolo Ayong tayo. Yan. Ayan pala. <laughs> Nas-check-check ko lang. Oh, sorry. Ayan pala.
Tignan mo ako pag sumunod ako doon na. Yan mo ha.
Yeah?
Pawis mo, sabi ko dati mo kukunin yung banyo. Wala raw sila, naiwanan daw.
Promise po, uwi na lang ako. Kasi antok ako. Masikip, hindi tayo pupunta sa San Isidro. Masikip masyado. Mapapagod pa.
Ilang taon ba yan?
Sa Friday hanggang San Isidro, wag na tayo pumunta sa Santa Monica.
Malapit lang naman. O, pinapasok ko.
Ano English ang primary close?
42.
42? Ang total? Ayan, ayan, ayan.
Ano yung kandila?
Yum, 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 yum. Okay. Eto na, eto na, eto na. Ayun, yung karon ni Lolo Oyong yan. Teka lang. Ayun na, ayun na mga lodi. Ah, okay. Ayan, yung kay Lolo Oyong yung karo. Wala, sadly na yon. Wala si Ate Ale.
Sino lang?
<laughs> Eto, nag-change muna. Proxy muna. Okay, tara. Tara, mga lodi. Tara. Tara tayo. Tara.
Kukuha lang kami.
Ayan, sa 24 tayo. Let's go. Okay. So, nandito na tayo sa 24. Ayan, nasa red. Oo. Nasa red na yan. <laughs> Ay, mga lods, 24 tayo. <laughs> Yan, nasa red, no. Marami. Ayan. So, malapit na po. 5 na mamaya.
Wow. Traffic kasi. I think is yung kawad lang yan. Matraffic.
Tayo uwi! Ha? Tayo uwi!
<laughs> Yan, traffic. Okay. Nakakawad lang yan. Yes. Po, naalala ko, kasama tayo kay Ate Lay. Kaya kasi. Ayun, nag-stuck tayo. Ayan, binibigyan pa <laughs> ng tubig. <laughs> Malapit lang, hindi na ako kukuha tubig. Hindi na. Hello mga Lodi, nandito na tayo sa Purok 6 na. <laughs> Ayan.
Ano ba, nakapaghanda na ba kayo? Ano ba dadala nyo?
Hello mga Lodi, kakalungkot tayo na yon. Wala tayong makita ni Ate Lay. Hindi tayo makasama na yon. So, bawi na lang tayo next time. Uwi na lang ako. Yan.